Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Mommydheng. So for today's video, samahan niyo naman ako magpa-open account.
Kukuha
Kuha nga muna ako ng barangay clearance at si baby, iiwan ko muna sa tita niya dahil tulog naman ito. Pupunta nga muna ako ng barangay para makakuha ako ng barangay clearance para sa pagpapa-open account ko. At buti nga talaga hindi ko sinama si baby dahil sobrang init. Oh. Tignan nyo naman at tirik na tirik ang araw, kaya naman napabili na ako na itong ice cream. Talaga nga namang napakasarap kumain ng malalamig pag ganito kainit, no? Kakainin ko to habang naglalakad ako kasi sobrang init nga talaga. Wala nga akong dalang payong neto. Pero okay lang, hindi ko naman kasama si baby. Pero kung kasama ko si baby, magdadala naman ako. Nandito na nga ako sa barangay namin at kukuha na lang ako. At habang nag-aantay ako, nakakita naman ako dito ng pusa. Oh, talagang napaka-cute. Magkaiba pala yung kulay ng mata niya, guys. And first time ko lang din makakita ng ganitong pusa.
And ma
Mabalik nga tayo guys, nung nakakuha na ako ng barangay clearance, umuwi na rin ako agad kasi baka gising na si baby at hinahanap na ako. And fast forward naman, kinabukasan babiyahe ulit ako neto para pumunta ng munisipyo. Kukuha rin kasi ako ng police clearance neto guys.
Medyo
Medyo malayo-layo at matatagalan ako kaya sinama ko na to si baby.
At
Ito nga pala ang O O T D namin mag-ina. Mga six A M or seven A M nga siguro to nung bumiyahe kami. Dala-dala ko na rin yung mga requirements na kailangan ko para didiretso na ako magpa-open account. Sumakay nga muna ako ng tricycle papunta dito sa terminal. Maraming maraming salamat nga pala sa suporta nyo.
Sa
Sana hanggang dulo samahan at suportahan nyo pa ako. Kung wala kayo, wala rin ako dito. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko makakamtan tong gusto ko. Mabalik nga tayo guys, nandito na nga pala ako sa terminal.
Sa
Sasakay lang naman ako ng jeep dito guys, papuntang Pala-Pala para makasakay ulit ako doon ng jeep. Nahihirapan nga ako mag-video dito guys sa jeep dahil masikip nga kami at madaming pasahero. Pero laban pa rin. Nung nasa Robinson naman na kami, bumaba na kami para makahanap kami dito ng jeep papuntang munisipyo sa Silang.
Hindi
Hindi ko nga to kabisado guys, kaya nagtatanong-tanong na lang ako. Kung mapapansin nyo, hindi ko karga-karga si baby pero may kasama ako dyan para may taga-karga kay baby tuwing nagpi-fill up ako. At nung nakakita na nga kami ng jeep, sumakay na kami papunta dito sa Silang. Hindi na nga pala ako nakapag-video sa police clearance guys kasi hindi naman pwede.
Din Pero
Mabilis lang naman ako nakakuha ng police clearance guys. Tapos nung nakakuha ako, dumiretso na ako dito sa bangko. Dito na nga ako magpapa-open account at di na ako masyadong nag-video.
dito.
Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye!